Ako ang tinig ng kapalaran at may kuwento ako para sa inyo. Narito si Maramot at si Mapagpasalamat.
Ah, ang buhay ko ay puro problema. Wala akong makita na maganda.
Salamat sa araw na ito. Masaya ako sa mga simpleng bagay.
Araw-araw, pareho silang humaharap sa mga pagsubok.
Bakit ba laging ganito? Hindi ko deserve to.
Kahit mahirap, may dahilan para magpasalamat.
Hanggang sa dumating ang araw ng pagbabago.
Wala na akong natira.
Wow, hindi ko inasahan ito. Salamat sa biyaya!